Hello guys! Ayan, good morning sa inyo. At ngayong araw na ito ay puntahan uli natin ang Malagasang Flyover. Mag-update uli tayo dyan. Dahil yan nga po ay malapit ng buksan. At ngayon ay i-update uli natin para makita nyo kung kailan ba madadaanan ito. Nasabi kasi sa akin ni Purman nung kami huling nagbuhos doon, na kwento lang na ngayong linggo daw kasi ay balak ng buksan ito. Ngayong December fifteen. Tingnan natin ngayon kung ayos na ba yung flyover na ito. Kahapon nung gabi, dumaan kami dito ay uh, yung kabila ay meron ng ano, uh, nilagyan na nila ng pinakaharang para doon dadaan yung mga sasakyan. Tingnan natin ngayon dahil umaga. Yan, pupuntahan natin sila ngayon. Yon, yung flyover. Yan. Dahil maaraw ngayon at maganda ang panahon, mainit-init pa at talagang napakainit. Yan, puntahan na natin bago ako pumasok. Yan. Napaka-traffic na ngayon guys dito bago pa lang dumating dito sa may tulay ng district. Yan, ganito na yung sitwasyon. Yan, ito po yung daan papuntang tulay ng district. Talagang hanap-hanap ng madadaanan kahit medyo malaki-laki ng konti yung aking motor. Yan, nakakasingit naman at pinagbibigyan ako ng mga nadadaanan nating mga sasakyan. Thank you po sa inyo.
Nice!
Yan. At ito na nga. Yan, yung mga nasa sa ilalim, yung dadaan sa ilalim, yung nasa sa may kanan. Yan. Saka yung pakanan dyan sa ilalim ng uh, tulay ng district. At yung iba naman, uh, dito sa ibabaw, yan. Naibabaw na yung iba kapag ka kakaliwa sila. Yan. Dahil nga sobrang traffic dyan, hindi agad sila makakaliwa doon sa ilalim. Ay, yung iba dito na dumadaan. Pero ang alam ko bawal dyan eh. Pero sa ngayon nilagyan nila ng ano ng pinaka ah, daan dito sa pagkababang ito. Yan, para maka U-turn sila. Yan. Siguro pagka natapos na to, yan, may harang na yan, no, para walang mag U-turn. Pero dito sa may dulo, may nag-U-turn. Yan. Eto guys, yung pagpunta natin dito sa may Malagasang flyover. Itong kalsada na ito ng kahabaan ng open canal na ito. Syempre, ah, hindi pa naman maayos to. Kumbaga, nandiyan pa rin yung ah, pagkakatabo ng paggagawa ng water district ba yun? Ah, Maynilad. Yan. Yung Maynilad pala guys, Maynilad. Yan. Medyo, syempre, hindi pa maganda. Ayusin pa yan guys. Yan. At dito nga, sa lugar na ito guys, ay bawal pa yung mga truck na dumaan dito. Yan, sa lugar na ito. At uh, nung dati nga, nakakita ko dito na trailer ba yon yung nakita ko. Hinarang dito ng mga enforcer. Hindi ko lang alam kung tinikitan yon. Yan. At kung ito nga guys ay magbubukas na bukas, yan, ay hindi pa po pwede yung ano, yung truck dito. Mga light vehicle lang po. Kasi ang sabi, yun nga, hindi pa padadaanan ng truck. Ayan, katulad dito guys, hindi po yan po pwede pang dumaan doon. Kasi nakita ko yung iniharang nila. Yan. Pagka mahaba po ang inyong sasakyan, trailer o ten-wheeler, ah, alanganin po, po dito do sa ginawa nila. Ah, pakita ko sa inyo mamaya kung bakit alanganin pandumaan yung mga trailer at saka yung mga ten-wheeler na mahaba. Yan. Kasi nakita ko may harang eh, yung gitna eh. Pakita ko sa inyo mamaya para mas maganda na makita nyo. Kahit ito yung daan na ito ay ginawa na two lanes. Yan. Medyo matraffic, gawa nga na nagkakasalubong yan. Isang nagkamote. Yan, no, nasa sa gitna ako. Talaga naman. Pero hindi po yan yung gitnang gitna yan. Yan po naman ay uh, makakadaan naman. Medyo bigayan lang po. Dito sa lugar kasing ito, minsan pagka yung nagsalubungan na nga yung mga four wheels, sinalubong yung kabila, ay alanganin na po yung mga tricycle. Hindi na makakalusot. Yan.
Yun, oh. Kung mapansin nyo guys, mayroong mga motor na dumadaan na dito. Nakakakaliwa po yung mga motor dyan sa ilalim ng Malagasang flyover. Yan. Pinapayagan na po nilang dumaan sila dito. Pero yung mga four wheels po ay hindi pa nila pinapayagan dumaan dyan. Yan, sa ilalim na yan ng Malagasang flyover. Yan. Ito na guys yung Malagasang flyover. Yan. Mag-stop over muna ako din eh sa gilid na rin. Hindi tayo po pwedeng tumaas dyan ngayon kasi pinipinis nila dyan eh. Pero sa ngayon, dahil nga po tanghali, baka nagbe-break time yung ano, yung mga tao. Yan. Ito guys, dito lang muna tayo sa lugar na ito. Yan. Hindi na tayo pupunta doon. Yan, pakita ko lang sa inyo. Yan guys, yung ginawa nila na daan. Sa ngayon guys ay yung right side lang po ang gagamitin. Yan, itong pinaka right side. Yan. Ito lang muna po. Yung kaliwa, yung left side ay hindi po gagamitin. Yan. Sa susunod pa po yan gagamitin kasi may tatapusin sila doon sa may kaliwa. Itong nasa may kanan na ito, mapapansin nyo, may daan, yung daan na yan ay may harang yung gitna. Yan. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, kung dadaan yung trailer dito, saka ten-wheeler na mahahaba, alanganin po yan siya pagdating doon sa may pataas. Sasabit po siya dyan sa may mga barandilya dyan. Yan po, pwedeng mahulog doon sa kanan, mapagka nadanggi nila yung mga ginawa dyan ng barandilya, o sumabit dyan sa mga samentong barandilya na inilagay nila sa gitna. Ayan. At guys, o nga pala, nagkaroon nga pala ito ng pagbabago. Yan. May pagbabago ito, itong lugar na ito. Nung hapon daw, ay pumunta dito si Mayor A A. Yan. At yung lugar nga na ito ay biglang nagkaroon ng aksyon. Yan. Dahil nakita ro ni Boss A A o ni Mayor A A yung traffic na nangyayari dito, medyo humahaba siya. Itong lugar na ito ay nagkaroon ng pagbabagong bigla. Yan. Nung hapon, nung nagpunta siya dito, ay Pinadaanan na po niya yaang kanan na iyan. Yan. Kaya ngayon po ay umpisa na na pinadaanan na yang itaas na yan. Yan. At itong gilid na ito ay gagawin pa rin nila, pero hindi na po ito haharangan. Yan. Itong lugar na ito. Yan. Ang plano kasi nito, maglalagay ng konting harang dito sa gilid. Yan. Pero maghaharang na lang siguro sila, dyan sa taas na lang sila maggagawa. Yan. Pero diskarte po nila yan, yung lugar na yan, kung paano gagawin. Yan, yung lugar na ito. At yan yan, may bababang wire dyan sa taas. Kaya medyo ingat lang po yung dadaan dyan na malaki na sasakyan. Yan. At itong lugar nga pala na ito ay ah, gagawing isang diretso na rin palabas. Yung lalabas ng papuntang Malagasang Road. Yan. Itong lugar na ito. Pero yung taas ay bubuksan. One lane galing ng district papuntang ah, L T O. Oh, patawid ng Malagasang flyover. Oh, yan. At ito nga yung gabi ng pagbalik namin dito. Yan guys, yung pinadaanan. Yan, yung nasa may kaliwa. Yan. Ito yung lugar na yan. Yan, ibabaw ng flyover Malagasang. At inalis na nga pala nila yung ano dito, mga barrier na nasa sa gitna. Yun. Ito na yung padadaanan pagkakabila.
Oh, ito.
Ah.
Bago magpasko.
Ah. Sabit. At yan nga, at baka masabit pagka medyo mataas yung truck. Yan, buti naman malayo pa. Ito nga pala yung mga gagawin pa sa bukas o sa susunod na araw. At ito yung bubuhusan namin. Yan, yung may forma na yan. At yung kabila na yan, yung sa may gilid ng bubuhusan namin na yan, yan yung tatapusin na lang nila. Yan. Kaya konting-konti na lang yan guys. At ito nga nasa may kaliwa na ito ay opisyal na pinadaanan na, na ni Mayor A A Advincula. Yan. Para mawala na yung traffic galing dyan sa may District. Yan. Kaya yan guys, ngayon makikita nyo, napakaluwag at walang traffic ngayon dito sa lugar na ito. Yan. Lalong-lalo na kapag ka nabuksan na rin to at natapos na. At narinig nyo naman kanina, ngayong holiday ay tatapusin nila ang lugar na ito. Yan. Para madaanan na. Yan na lang po namang mga gilid na yan ang kanilang tatapusin. Kaya kayang-kaya na yan ng ilang araw na lang. Kaya abangan na lang po natin ito. Ngayon, magha-holiday na December. Yun. Ah, tingnan naman natin yung nasa kabila nito. At ito naman guys, yung pagbaba galing ng district. Yan. Magandang maganda na dito at maayos. Yan. Tingnan natin to. Yan. Itong lugar na ito ay may harang pa nga nung nagpunta ako. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan yung harang. Uh, barrier na nasa gitna. Yan. Pero yan nga ay tinanggal na nila noong pagdating ng gabi. At ito na nga, daanan natin ngayong gabing ito. Yang flyover na ito. Yan. Ito yan guys. Yan, yung pag-ahon dito. Kung kanina na umaga ay may barrier pa itong mga gitna na ito. Yan. Tinanggal na po yan. Para makadaan ng isang diretsuhan yung mga sasakyan. At sa ngayon ay puro papuntang Malagasang galing ng district lang yung po pwedeng dumaan dito. Yon. Yung sa kabila, yan yung kabila na yan, uh, sa mga susunod na araw po, padadaanan din yan. Tatapusin lang po nila yung pinakita ko sa inyo na uh, gilid, yung kanyang barrier sa gilid. Saka yung konting kalsada na lang na yon. Maaring sa isang araw ay tapos na po yan. Yan. Ito siya, no, tinanggalan ng barrier na. Yan. Hanggang dito na lang ulit guys ang aking video. Salamat sa inyong panonood. At uh, sa sunod ulit, mag-update ulit ako kapag ka kompleto na po itong madadaanan. Yan. Thank you!